Tatatatatatata, Esmeralda, Esmeralda, oh, nag, nag, kan, oh. Feeling malakas, oh. Feeling, nagpipiling malakas, oh. Nagpipiling malakas ka?
Lakas mo!
Mahina! Mahina! Sus Mariusip na mga kalaban to. Murag mga supot.
Oh, nasaktan yung puso ko dun ah.
Supot! Supot, supot, supot. Ah, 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 ah.
Bobo ang puta.
Kanina pa kayo, ngayon lang ngayon nyo lang ako napatay. Sobrang mga weak kayo, mga dipunggol kayo!
Talaga, Charmin?
Hoy! Ah, kabad trip! Bawi na lang ako, babawi na lang ako.
Ano paki ko?
Layla na lang nga ako. Babawi ako dito, babawi ako dito. Isusurwin ko to.
Ulol!
Isusurwin ko to! Walang halong biro. Isusurwin ko to! Isusurwin ko to!
Nakadrugs ka ba?
Lagot to mga kalaban ko na to, putang ina men. Babasagin ko.
Tumesting ka!
Surrender na kayo. Kung ayaw nyo mabugbog.
Anyabang mo, angas mo ah.
Surrender na kayo kung ayaw nyo mabugbog. Dapat mabasa nila yan.
Oh, nasaktan yung puso ko dun ah.
Dik si mata. Ano, maliit dik mo?
Bastos ka!
Bobobo nyo, oh. Bobo, dalawa pa kayo, bobo kayo? Ah, dalawa kayo, bobo kayo? Ah, dalawa kayo, bobo kayo?
Ba't ako matatakot?
Dalawa na kayo, bobo pa kayo. Wala bang mas malakas na kalaban? Bigyan nyo nga ako ng malakas na kalaban.
Ano ka nasisira, ulo?
Gusto ko ng malakas na kalaban. Yung, yung pwede ko bugbugin from the left and right, di ba?
Tatamahan kita.
Oh, tulad nito, oh. Diba? Tulad nito, oh. Okay, skill. Mahina.
Ulol!
Mahinang mga nilalang. So weak!
Hindi, wow.
Sa mga kasama ko pa lang nga, kulang na kayo. Paano na lang kaya pag ako?
Ulol!
Everything you out with this. Pang! Wait. Wala na, na, ala, nakadilim pa.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Pa! Patay ka. Oy! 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 Oy!
Ang lakas oh. Oh my God.
Triple kayo, mga mahina pala kayo eh. Mga mahina ang mga nilalang. Di ba natin mo pare? Sus Mariosep, mga weak!
So malulungkot na ako niyan.
Kaya pa, kaya pa! Ah, kaya nyo pa, kaya nyo pa!
Tatamahan kita.
I-block kita, sige, tumawag ka pa. Ang ina mo ha. Pre, tumahimik ka pre. Putang ina mo.
Daddy, chill.
I-block talaga kita sa Facebook. Sige ka, tawag ka ng tawag ha, supot ka ha.
Oh, ano? Ano? Ano?
Oh, kalma.
Oh. Ano, ano? Oh, oh, ano? Ah, putang ina, dalawa pa kayo, nagtatakbuhan na kayo, ah.
Lakas mo!
Ano, kaya niyo ako? Masupot. Ay!
Talo!
Pagbigyan natin, pagbigyan natin, pagbigyan, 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 pagbigyan.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Para naman maging masaya yung life nila, 'di ba? Kasi sobrang sad ng buhay nila!
Daddy, chill.
Kaya nga sila nag-i-email kasi puro sad!
Mindset ba mindset?
Puro sila sad! Malulungkot ang buhay! Di pala pupunta sa akin, pre, no? Ano, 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 ano?
Ano, palag, ano?
Ano? Mga weak pala kayo eh, ano, ano? Tatlo na kayo dito, oh. Mga weak pala kayo eh.
Ulol!
Mga weakers! Tangina, tatlo na kayo dito! Ang babantot ng itlog nyo.
Bastos ka!
Ano, ha? Ah, tatlo na kayo dito. Tatanga nyo naman. Ganun na ba ako kalakas, pre?
Bobo ka ba?
Tatlo na yung pumupunta sa akin, pre. Para, para patayin lang, pre. Pero hindi nila ako napapatay, pre.
Ang galing! Ang galing!
Ganun na ba ako kalakas talaga? Men, sobra! Sobrang lakas ko!
Tatamahan kita!
Wait lang, wait lang, wait lang! Tangina mo, ha? Tumakbo ka na!
Nakadrugs ka ba?
Power ka sa akin. Ayaw pa kasi mag-surrender eh. Dapat nag-surrender na kasi kayo. Diba? Dapat kasi mag-surrender na kayo, pre.
Wow naman!
Surrender na kasi!
Ulol!
Ayaw pa mag-surrender eh. Gusto pa magpamatigasan. Alam naman nila na napakalakas yung maglayla. Ayaw pa mag-surrender.
Hindi totoo yan.
Ay, ay, ah, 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 ah. Ah!
Magaling kang kupal ka.
Ano, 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 ha? Susugod ka sa akin? Susugod ka sa akin?
Bebe, lang kita, be.
Tatatatatatatata, Esmeralda, Esmeralda, oh, nag, nag, ano, feeling malakas, oh. Feeling, nagpipiling malakas, oh. Nagpipiling malakas ka?
Lakas mo!
Mahina! Mahina! Sus Mariusip na mga kalaban to. Murag mga supot.
Oh, nasaktan yung puso ko dun ah.
Supot! Supot, supot, supot. Ah, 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 ah.
Bobo ang puta.
Kanina pa kayo, ngayon lang ngayon nyo lang ako napatay. Sobrang mga weak kayo, mga dipunggol kayo!
Talaga, Charmin?
Ayaw pa kasi mag-surrender eh, no? Uy, ano yan? Ano yan? Ginagawa mo ba eh? Ginagawa mo, pre. Nagpipiling supot ka?
Ang lakas oh.
Oh, wala eh. Wala palang binatbat eh. Patay na naman.
Sorry.
Hindi ako sinasagot, pre. Hindi ako sinasagot. Parang mananalo na tayo dito. Nararamdaman ko na yung panalo.
Magaling kang kupal ka.
Wala. Ay, litse!
Sorry, sorry.
Ayaw kasi nila maniwala sa akin eh. Masyado ako malakas maglayla. Pag sinabi ko na mag-surrender na kayo, dapat mag-surrender na kayo. Wala nang, wala nang pakimbot-kimbot pa, di ba? Pag sinabi na surrender, surrender!
Di ba? Bobobo niyo.
Isang salita ba? One talk only. Di ba? Kung isip-isipon mo, ma one talk only, only ka, di. Oh. Ba? Eh, sila maglo-lord?
Bahala ka sa buhay mo.
Ah, pre, Lord, pre, Lord, pre. Sa may gilid tayo, pre. Sa may gilid, pre. Back support! Uy. Ubos.
Hindi, wow.
Ubos sila eh. <laughs> Minisile natin dog nila, naubos sila, do.
Hoy, bad yun ha.
Alam naman nila na malakas tayo. Ayaw pa talaga mag-surrender. Yan ang problema sa inyo ngayon, di ba? Oh, ano na magagawa nyo ngayon, di ba? Ano na gagawin nyo ngayon?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ano na gagawin nyo ngayon, di ba? Common sense nga, common sense. Oh. And
Ang galing! Ang galing!
sinabi ko na yan sa inyo eh. Dapat pag sinabi ko na mag-surrender na kayo, nagsasayang kayo ng oras eh.
Mindset ba mindset?
You wasting your time. Ilan, ilan oras na sayang natin oh? twenty minutes? Sayang oras. Dapat nag-surrender sa... Ano? Sabi kasi surrender na eh.